Hi, magandang umaga sa inyong lahat. Lalo na dyan sa mga tambay tulad ko. Ano na? Nagkape na ba kayo dyan? Kape tayo, mga tambay! Huwag natin kalimutan magkape kasi ang kape ay pang patalino. Dapat matalino tayong mga tambay kasi tambay lang tayo. Kaya kailangan magkape tayo lagi. O nga pala, paalala lang. Hindi ho lahat nga tambay ay tamad. Siguro hindi lang pinalad sa ngayon. Kaya ang gawin natin ay dasal lang tayo. Prayer is the key. Tiwala lang sa mga sarili natin. Baka bukas, hindi ka natambay. Wala naman siguro mawala sa atin kung magtiwala lang tayo. Baka may mapulot pa tayo. O, di ba? Alalahanin mo, karamihan ng mga nagsaksi sa buhay nila ay mga dating tambay yun. Ang iba dyan ay mga drop out pa sa mga school nila.
Sana all.
O, di ba? Yun lang, mga katambay. God bless. Ingat tayong lahat.
Don't forget to smash the like button, subscribe, and click the notification bell for more lit content.